What's up, mga kapengyo? So, 7:30 of the morning ay nag-decide nga kami pumunta ng Chunli upang mamasyal. So, yan. Bumaba na kami ng Chunli dyan. Sakay kami ng bus. So, nag-top up na ako dyan. So, lakad-lakad na kami papunta sa Chunli Station, train station, at naghintay nga kami ng ilang oras. So, dumating yung tren at sumakay na kami at ngayon ay pababa na kami ng Taipei. So, pinorward ko na lang para hindi mahaba itong video natin. So, ayan. Nasa main station na tayo. So, ikot-ikot na kami ng mga amigos. Nag-decide kami lumabas para mag-picture-picture. Ayan, picture-picture kami dyan. So, nag-decide kami na pumunta ng 101 muna. So, pare-pares kami walang alam kung paano pumunta doon. Pero, nakita nga namin sa map o sa mga mapa na nasa red line pala siya. So, kalinya siya ng Tamsui. So, ayan. Sumakay na kami ng train papunta doon. Yung mga amigo ko na kasama ko. So, mga ilang minuto rin dyan ay dumating din kami sa Taipei 101. So, akala ko naman dyan ay paglabas namin ay magbabas pa kami. So, it's expected na paglabas pala namin dyan sa train station na yan ay ayan na mismo yun. Yan. So, ayan, nasa labas na nga kami. At nag-video-video kami dyan. So, yan.
Lakad tayo. Di tayo magkakad tayo.
Yan kami at naglalakad. So, yan, peace.
Welcome to my vlog.
So, malamig din yung panahon yan. So, ngayon nga, ayan na pala. Ayan na pala yung 101. Hindi kami makapaniwala na ayan na pala yung building ng 101. So, akala ko magbabas pa nga kami. So, nakita nga namin na Taipei 101 nakalagay. So, may event dyan na mga dragon. So, panoorin na lang natin kung ano yung ginagawa nila. So, nagkuha nga ako ng mga footage dyan. Ayan. So, ito yung 101 ang taas. So, ayan. Ito na. Nasa yung mga dragon. Panoorin na lang natin.
我们接下来，再看一下中间的哦，中间的再一次。
现在是星期五晚上。现在是星期五晚上。
耶！掌声鼓励鼓励。好，我们再一次，我们没有蹲到，大家虚惊一场，虚惊一场。其实我们还有，我们再来一次。来，音乐准备。
So yun nga, natapos na po yung palabas nila. So, mag-ikot-ikot kami dyan pagkatapos. So, konting picture-picture lang kami mga amigos. So, ayan. Ayan yung building ng 101. At tunay nga napakataas. So, 101 na palapag. So, ayan yung mga view ng pwede nyo makita dyan. So, hindi nga kami nakaakyat gawa ng maaga pa. Maaga kami nakarating dyan. So, nag-decide nga kami na huwag na lang umakyat dahil may pupuntahan pa kami. So, ayan yung mga view. So, may love din dyan, no? Ayos, maganda. Picture-picture lang. So, ayan. Ikot-ikot lang kami dyan. So, ayun nga ay kami ay paalis na rin dyan. So, papunta kami ng Chiang Kai-shek Memorial Hall. So, bago yon ay umikot-ikot kami at pumunta rin kami sa loob ng mall ng 101. So, yan. So, hanggang dito na lang to, mga guys, mga amigo, mga ka-pengyo. So, mag-iingat kayo lagi. God bless all. Bye. God loves you.